Iginiit ng mga kontra sa anti-cybercrime law na dapat nang ibasura ng Korte Suprema ang naturang batas. Marami raw kasing mga malabong probisyon dito, tulad na lang po ng e-libel, cybersex at pag-restrict o pag-block sa mga website na masasangkot umano sa cybercrime. Narito ang report.
Cybercrime Prevention Law!
Tatlong linggo bago mapaso ang temporary restraining order laban sa anti-cybercrime law, sumabak na sa oral argument sa Korte Suprema ang ilang nagpetisyon kontra rito. Isa sa tinalakay ang probisyon kaugnay ng e-libel. Malawak at malabo raw ang nakasaad sa batas tungkol dito. Kaya posible raw na akusahang libelous ang isang komento na negatibong puna lang pala sa isang opisyal ng gobyerno. Di rin daw malinaw sa batas kung sino-sino ang mairereklamo ng e-libel. Halimbawa, kasama ba ang mga nagpost ng komento sa umunoy libelous na online article? Irereklamo rin daw ba ang mga nag-like o nag-retweet ng sinasabing libelous na online post? Si Chief Justice Maria Lourdes Sereno nagpahiwatig na tila makatutulong ang batas para maiwasan ang cyberbullying. Nababahala raw ang punong mahistrado sa mga insidente ng pagpapatiwakal bunga ng cyberbullying. Ipinunto rin ng bagong upong si Associate Justice Marvic Leonen na dapat protektahan ng gobyerno ang maliliit na taong wala raw boses sa komunidad. Pero giit ni Justice Antonio Carpio, tila outdated na umano ang probisyon sa libel, lalo na't may mga rekomendasyon na raw sa international community na i-decriminalize ito. Naging sentro rin ng oral arguments ang probisyon sa cybersex. Ayon sa mga petitioner, di raw klinaro sa batas kung anong content ang maituturing na malaswa. Ipinunto rin ng mga kontra sa batas kung bakit mas matindi ang parusa sa lalabag sa anti-cybercrime law kumpara sa Revised Penal Code, gayong wala namang pinagkaiba ang elemento ng krimen sa dalawang batas. Napag-usapan din ang takedown power ng Department of Justice o ang kakayanan nilang i-restrict o i-block ang mga website na sinasabing may paglabag sa anti-cybercrime law. Pero ayon na mismo sa Office of the Solicitor General, labag ito sa konstitusyon. Ipinaliwanag din ng mga tutol sa batas na labag sa right to privacy ang probisyon kaugnay ng kapangyarihan ng gobyerno na mangolekta ng traffic data. Ayon naman sa ilang mahistrado, posibleng di nga malinaw ang limitasyon nito.